Ipaglalaban ko po ang ating kapwa Pilipino.
Iimbestigahan yung mga nakuhang kontrata ng pamilya ni uh, Bong Go.
Susuportahan ko si Pangulong Duterte sa kanyang uh, mga programa.
Ang PhilHealth funds ay para sa health.
Si Christopher Lawrence Bong Tesoro Go ay pinanganak noong June fourteen, nineteen seventy-four sa isang Chinese-Filipino family. Siya ay anak ng negosyanteng si Desiderio Go mula sa Davao at ni Maricho Tesoro Go mula sa Batangas. Siya rin ay apo ni August Tesoro na nagtatag ng isa sa pinakamalaking kumpanya ng pag-imprinta sa Davao City. Pamangkin din siya ng internet personality at pediatrician na si Richard Mata dahil pinsan nito ang kanyang ina. Nag-aral siya sa La Salle Green Hills noong high school. Nagsimula siyang kumuha ng kursong management sa De La Salle University, ngunit lumipat at nagtapos sa Ateneo de Davao University na may marketing degree. Si Go ay kasal kay Emmylou Cruz at sila ay may dalawang anak. Ang kanilang panganay na si Christian Lawrence ay naging certified public accountant noong twenty nineteen at nagtamo ng ikatlong pwesto sa licensure exam noong October. Simula noong nineteen ninety-eight, si Bong Go ay nagsilbing executive assistant at personal aide ni Rodrigo Duterte na noon ay kinatawan ng unang distrito ng Davao City. Pinalitan ni Go ang aide ni Duterte na namatay habang naglalaro ng basketball. Nang maging mayor ng Davao City si Duterte noong two thousand one, vice mayor noong twenty ten at mayor muli noong twenty thirteen, si Go ang humawak ng personal at opisyal na mga gawain ni Duterte. Tinawag ni Go ang sarili niya bilang utility man na nangangahulugang tumutulong siya sa lahat ng aspeto ng trabaho at personal na buhay ng alkalde. Noong twenty sixteen election campaign, madalas tawaging national photobomber si Bong Go ng media dahil palagi siyang nasa gilid ng alkalde sa mga larawan ng campaign sorties. Pagkatapos manalo ni Duterte, itinalaga agad siya na maging Special Assistant to the President. Inatas ang mga siwa sa Presidential Management Staff na nagbibigay ng pangkahalatang suporta at pamamahala sa mga gawain ng Pangulo. Habang siya ay nagsisilbing Special Assistant to the President, lumabas ang mga alegasyon ng kanyang pagkakasangkot sa sixteen billion frigate deal ng Philippine Navy ayon sa ulat ng Rappler. Ibinunyag ang mga dokumentong nagsasabing nakialam si Go sa proseso at lumabag sa ilang batas ng procurement nang i-endorso niya ang isang supplier na hindi dumaan sa tamang bidding. Itinanggi ni Bong Go ang mga alegasyon at sinabing magbibitiw siya kung mapatunayang may sala. Ayon sa kanya, inilalagay ng media at mga kritiko sa panganib ang national security. Si Vice Admiral Mercado ng Philippine Navy na umano'y sinibak dahil sa pagkwestiyon ng frigate deal ay nagsabi na walang kinalaman si Go at hindi siya nakipag-ugnayan sa mga deal. Malinaw ding sinabi ng Malacanang na hindi nakialam si Go. Nagkaroon ng investigasyon sa Senado pero walang karagdagang paglilinaw tungkol sa naging papel niya dito.
Noong October fifteen, twenty eighteen, formal na naghain si Bong Go ng kanyang kandidatura para sa Senado kasama si Pangulong Rodrigo Duterte at ilang miyembro ng gabinete. Hanggang sa nanalo siya noong May twenty nineteen elections na may halos twenty-one milyong boto at pumangatlo sa kabuuan, kaya't nanumpa siya sa pwesto at opisyal na nagsimula bilang senador noong June thirty, twenty nineteen. Sa unang mga buwan niya sa Senado, naghain siya ng ilang panukalang batas tulad ng pagbalik ng parusang kamatayan para sa mga mabibigat na krimen tulad ng ilegal na droga, pandarambong, panggagahasa at pagpaslang. Kasama niya sa pagsulong ng batas na ito si Senador Manny Pacquiao. Bilang chair ng Senate Committee on Health, siya ang may akda ng Malasakit Centers Act na naglalayong maging one-stop center para sa madaling pag-access ng medikal at pinansyal na tulong na kailangan para makakuha ng serbisyong pangkalusugan. Ang batas na ito ay nilagdaan ni Pangulong Duterte. Naging pangunahing sponsor din siya ng animnapu't siyam na batas para sa pagpapabuti o pagtatag ng iba't ibang pampublikong ospital sa bansa. Noong July twenty nineteen pa lang, hiniling na ni Go ang paglikha ng isang hiwalay na departamento para sa overseas Filipino workers at makalipas ang dalawang taon, nilagdaan ni Pangulong Duterte ang batas na lumikha ng Department of Migrant Workers. Siya rin ang may akda ng Salary Standardization Law five o pagtaas ng sahod ng lahat ng empleyado ng gobyerno. Gayon din ang pagbibigay ng karagdagang benepisyo para sa solo parents. Bukod dito, si Senador Bong Go din ang pangunahing may akda ng Republic Act one one five eight nine o ang B F P Modernization Act na naglalayong imodernisa ang Bureau of Fire Protection. Bilang chair ng Senate Committee on Sports, isinulat ni Go ang National Academy of Sports Act na nagbibigay ng dekalidad na sekundaryang edukasyon para sa mga pinakamaaasahang estudyanteng atleta habang tinutulungan din silang mag-ensayo sa kanilang mga sports. Bilang tagapagtaguyod ng kalusugan, nakipagtulungan siya sa Department of Health at sa kanyang mga kasamahan sa Kongreso para sa pagtatayo ng mga super health centers sa buong bansa. Layunin nitong dalhin ang mga pangunahing serbisyong medikal ng gobyerno sa mga ordinaryong Pilipino. Ang mga super health centers ay nag-aalok ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan, kabilang ang outpatient, panganganak, isolation at diagnostic services. Noong September eight, twenty twenty-one, unang iminungkahi ng P D P Laban si Bong Go bilang kanilang kandidato para sa pagkapangulo habang si Pangulong Duterte ang kandidato nila para sa vice-presidente. Gayunpaman, umatras si Duterte mula sa kanyang pagtakbo bilang vice-presidente at sa halip, naghain si Go ng Certificate of Candidacy para sa posisyon ng vice-presidente noong October two, twenty twenty-one. Si Senador Ronald De La Rosa ay naging katandem ni Go matapos nitong biglaang maghain ng kanyang Certificate of Candidacy noong October eight. Nang umatras si Bato de la Rosa sa kanyang kandidatura sa ilalim ng utos ng P D P Laban, sumunod din si Bong Go. Inanunsyo niya na siya ay tatakbo na lang bilang presidente ngunit sa ilalim ng federalismo ng Dugong Dakilang Samahan or P D D S Party sa halip na P D P Laban. Pinalitan niya ang kandidatura ni Grepor Belgica ng P D D S. Ipinaliwanag ni Go na umatras siya sa pagtakbo bilang vice-presidente upang hindi makasagabal sa kampanya ni Sara Duterte na naglunsad ng sarili niyang kandidatura para sa Vice Presidente sa ilalim ng Lakas C M D. Ngunit noong November thirty, twenty twenty-one, inanunsyo niya ang pag-atras sa pagtakbo at sinabing ang kanyang puso at isip ay salungat sa kanyang mga aksyon. Binanggit din ang pagtutol ng kanyang pamilya sa kanyang desisyon na tumakbo.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Para sa nineteenth Congress, naghain si Senador Bong Go ng iba't ibang panukalang batas na naglalayong gawing mas maginhawa ang buhay ng maraming Pilipino. Isinulong ng senador ang libreng taunang medical check-up at komprehensibong benepisyo para sa dialysis. Naghain din siya ng mga panukalang batas para sa pagtatayo ng mga regional specialty centers, Center for Disease Control and Prevention, at Virology Science and Technology Institute, pati na rin ang pagbibigay ng iba't ibang benepisyo para sa mga barangay health workers. Para sa kapakanan ng mga estudyante, iminungkahi ng senador ang pagtatayo ng mental health offices sa lahat ng pampublikong unibersidad at ang pagbibigay ng libreng college entrance exam para sa mga karapat-dapat na estudyante. Isinulong din niya ang mas proaktibong pagtugon sa mga sakuna sa pamamagitan ng paglikha ng Department of Disaster Resilience, pagtatayo ng mga mandatory evacuation centers sa bawat lalawigan, pagbibigay ng allowances para sa mga disaster personnel at pagbibigay ng rental housing subsidy para sa mga nawalan ng tahanan dahil sa mga kalamidad. Nais ni Senador Bong Go na magkaroon ng mas ligtas at mas secure na mga komunidad at mas mahusay na pamamahala sa pamamagitan ng kanyang mga panukalang batas. Kabilang dito ang Magna Carta para sa mga tauhan ng P D E A, pagtatayo ng mga drug abuse treatment at rehabilitation centers sa mga lokal na gobyerno, libreng legal na tulong para sa mga tauhan ng A F P at P N P, e-governance, Magna Carta para sa mga barangay at pambansang pag-unlad at pagpopondo ng pabahay. Kasama rin sa kanyang mga panukala ang Rural Employment Assistance Program, One Town, One Product Program at Philippine National Games upang hikayatin ang mga kabataan na lumayo sa droga sa pamamagitan ng pagsali sa mga sports. Ipinaglalaban ni Senador Bong Go ang prinsipyo ng tapang at malasakit sa Senado at isinusulong ang isang gobyernong tunay na nagmamalasakit sa mga tao. Layunin niyang magbigay ng serbisyong publiko na nag-iinspirasyon sa kanyang maraming taon ng pagtatrabaho kasama ang dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte.